Hello guys! Good morning! Nagluto nga pala ako ng suman balanghoy o iraid noong isang araw. Late upload na po ito pero share ko pa rin po sa inyo. Siyempre, masarap pa rin pag-usapan ang ganitong klaseng kakanin, kaya tara, samahan niyo po ako habang ginagawa ko po ito. Una nga po diyan ay nilaob ko po muna yung dahon ng saging na pangbalot at pakatapos po naman ay aking pinunasan upang malinis ito. At habang ako po ay naglilinis ng dahon, ang asawa ko naman po ay nagagadgad ng balanghoy. Pakatapos niya pong gadgarin iyan ay piniga niya upang maalis yung sobrang katas ng balanghoy. Hindi ko na po isinama dito sa video kasi mapapahaba na po ito. At pakatapos po niyang pigain ay nilagyan ko na nga ng asukal at gata para mas masarap yung suman balanghoy o iraid. Siya nga pala ay tansyahan lang po ang paglagay ko ng asukal at gata. Kayo na pong bahala kung gaano karami po ang iyong ilalagay. Pwede rin niyo pong lagyan ng asin upang maging balanse po ang lasa. Haluin lang po ng mabuti hanggang sa sakto na po siyang ibalot sa dahon. Ngayon naman po ay gagawa ako ng bukayo pang palaman sa suman. Niyog at asukal lang ay pwede na. Paghaluin lang po ng mabuti sa mainit na kawali hanggang sa mag-golden brown. O ayan, ready na. Pakatapos po mai-ready ang lahat, ay oras na para magbalot ng suman o iraid. Una po dyan ay maglagay ng isang kutsarang balanghoy sa dahon ng saging. Ito ay lagyan ng bukhayo na palaman at saka i-roll at balutin po ng maayos ang suman. Pagkatapos nga po mabalot ang lahat, ay handa na po itong lutuin. Isalansan po ng mabuti sa isang kaldero ang mga suman at lagyan ng tubig hanggang sa maabot yung itaas na bahagi po ng suman para sigurado na maluto ng pantay. Isalang po ang kaldero sa apoy at pakuluan po ng 40 minutes hanggang maluto po ng husto. Ayan! Luto na yung ating suman balanghoy o iraid. Halika, tikman na natin. Ginawa na ko, luto na ang suman. Naku guys, manamit manggad. Thank you for watching. God bless!